Hi mga mare! Ayan, punta tayo dito sa kulungan ng baboy, ng inahin. Kasi, ay, may umuulan pa. May inilipat kami na inahin kahapon. Kahapon ng mga alas sais. Kasi manganganak na. Ayan. Ayan, yung mga inahin na mga buntis. Ayan, ito yung nilipat. Ayan, ito yung inahin na inilipat. Tapos yung mga biik dito, nandun na sa kulungan ng fattening. So itong inahin na to, manganganak to ngayong katapusan ng this, ah, September. So, abang-abang! Ayan, malaki na yung kanyang tiyan. Dingding! Buhata. Dali. Katatapos lang nilang kumain. Ayan. Natapos sila, Tatay Boyong at yung asawa ko, nandun nagbubulog. Ayan. Itong mga biik na to, mga mare, wala pa tong ano, wala pa tong paglalagyan. Kaya dyan muna sila. Tapos, kasi yung paglalagyan doon, ano, may laman pa na mga kakatayin sana ngayong buwan. Tapos, pag naubos yun, ito na yung ipapalit doon. Ayan. Nasa ano na to, mga, mga fifteen kilos na to. Ayan, magaganda yan eh. Ayan, malulusog yan. Ayan. Yung iba nandun na sa kulungan ng fattening. Tapos itong mga biik na to, mga mare, ayan. Ito si ano, si Churro. Ito yung pinakamaliit sa kanilang lahat. Ayan. Ayan, yung ibang lalaki na eh, oh. <laughs> Magti ten kilos na nga ata yan. Diba? Ayan. Tapos ayun pa yung iba. Nandito si Churro, si Ricky. Itim yun si Ricky. Ayun. Ayun si Ricky. Ayun, katabi ng puting ano biik. Ayan. So, ayan lang muna mga bare. Ito yung bago naming lipat na inahin kasi manganganak na to ngayong katapusan ng buwan. Ayan. Tapos eto, buntis na rin yan, manganganak na din yan, pero sa susunod pang mga buwan. Basta yung mga nilalagay namin dito sa aming mga gestating uh, pin, mga mare, ay may uh, manganganak na yan. So, ayun lang. Nandito ako ngayon sa kulungan ng inahin. Wala doon si Rodrigo, yung barako naming isa, yung F one na barako namin kasi nandun siya, ano, ginagamit siya sa pagbulog. Ayan. So, ayun lang mga mare. Bye-bye! God bless!